Give way, give way. Ang dami natin mga sumusuporta kay Tatay Diggs, guys. Bio, bio. Guys, oh, tingnan nyo guys, oh. Asan na si Pangga? Joey Bolivar. So, andito na po kayo sa Q Park, Mali- Malieveld. Yan. Sige po, ma'am. Oh, sorry. Sige, baby. Photo pictures. Sige. Ari mo banda, ma'am. Kada kay flag. Guys, salamat po. Photos, video. Yes po. Video. Yes po. Salamat. John Marco, guys. Daming Pilipino, guys. Gabi, iba-ibang. Yan, guys. So, ang dami, daming, dami. Thank you sa support, guys. Ang dami po tayong mga kababayan ngayon, guys. Tingnan nyo, guys. Ay. John.
Pangita ko lang.
Ari ka, ari ka. Sino kaiban mo? Ha? Lalay kay, bonito sa.
Ah!
Karon. Ah, video ko, bi.
Sa?
Kani.
Malubat ka gayo, ganun gaya ka man.
Ah, da kay power bank? Abi, abi daan, bi.
Gamitin mo.
Ani kami sa grupo namo.
Tama mo. Dami kay iban mo. Ano?
Unsa ni sila ni yung ka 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 volunteers din.
Kailangan pa masulod.
Oh. Kalisis ka.
Mana magbuhay?
Ah, sud lang ka diri og dito dyan.
As in?
Video dyan. So, ang dami po tayong mga Pilipino ngayon. Tingnan nyo guys, oh, ang dami-daming nakasupport. Thank you. Hi po. Guys, tingnan guys. Guys, thank you po. So marami po talagang Pilipino ngayon po, iba't ibang ano. Thank you. Abi na dyan. Abi na itong kuan mo daan, be. Power bank, butan sa akong bag.
Hindi na basig di ta magkita mo kay daganay.
Oh. Pagbalik mo gaya, sakay ra ka?
Ikaw kabalo kan sa kumul.
Aw. Thank you so much guys watching. Tingnan nyo guys, ang dami da.
Charger ko.
Oh, o gamitin ko na ay. Ano sa akong bag.
Di makaturang ulo-ulo.
Oh. Butang dito sa kuan. Bulsa. Ayan na.
Wait sa jo.
Guy, Jen, Jen, dara ko yung suon.
Thank you so much, guys. John, bitch, John. Zero zero lang. Sige, go. Thank you. Tingnan mo, guys. And uh, shout out watching from Hong Kong. Guys, tingnan mo yung karami, guys. Oh.
Ama si Inday deliver lang.
Hato, ato unahan.
Awa to ra si Inday deliver lang.
Yung tara.
Ano naka-grip?
Oh, adin. Guys, watching from Taiwan, salamat. Davao.
Holland.
Oh. Guys, tingnan nyo. Hi po.
Si Holland, ano, ita si mong flag. Kailangan dali mari.
Salamat, guys. Akin yan.
Asa imong camera?
Ako manghod. Pa-picture ko dyan. Kumanghod dyan.
Asa mo ko magkapel ko na nila?
Lang, pa-picture ta. Picture ta lang sa kumanghod.
Unsa isa pa dali magpicture ta mari.
Patindog dyan.
Dali.
John, picture, ikaw na yung picture nga to.
Picture usa.
Salamat, guys. Parami ng parami po. Wah.
Yung flag nimo erase ka. I-erase siya sige na. Abi, dali sa baba, bi.
Guys, tingnan niyo po, ang dami po tayong mga kababayan ngayon watching from Zamboanga.
Ali ga, ali, ali. Dali, ay tabunan ka na Oh, yan, ana, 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 ana. Rose, wala ka kaapil, pagpapis din ha.
Picture nga to dyan, ikaw.
Kana, oh.
Pic Camera dyan, video.
Dali.
Mga darling, mga kamot. Okay, go, go. Siya na naman. Oy, otro, otro, kamot.
Guys, thank you po. Ang dami po tayo.
Ang kamot, ang kamot. Hoy, yung kamay!
Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Taro nga dyan. Manghod ko ngayon. Buong buong.
Uy, panubo, di. Dito sa to. Sa tao.
Yes, guys. So, salamat po sa inyong lahat, guys, sa suporta. So, watching from Canada. Salamat po, guys. Ang dami na po tayong mga Pilipino ngayon dumating. Tingnan mo, guys. Ay, sorry po. No problem po. Padaan po, te. Thank you for watching.
Magsalita daw.
Guys, thank you. Picture ako isa dyan. Thank you.
Thank you so much guys. Watching from Australia. Tingnan nyo guys, ang daming mga Pilipino ngayon guys. John, kita ko nga niyo.
Enjoy na lang, di ba? Bahala wala ta video. Na enjoy na lang
Hi guys, so. Hi guys, so nga. Hi, sige po. Hi po ma'am. Hi, sorry po. Okay na. Na, sige, ging, katis mo? Ah, sige, kuha na. Karon? Ah, sige, ingna ko pag nara ko dire. Hello, amping mo tanan. So, salamat guys. So, guys, ayan po yung Netherlands ng ninyo. At dito po yung mga sa Germany. Just tingnan nyo guys, ang daming watching from good luck at bring home back Tatay Digong. Salamat Sol. Salamat po ng marami guys. Thank you po. Oy! Oy! Mm. Guys, tiabot akong akong first cousin guys gikan sa Sweden. Wow! Picture me dyan dali.
Gi-live po na.
Ah, live ka, uh, guys. Nabot akong igagaw gikan sa Sweden guys. Wow, pagkagwapa. Picture me dyan. Sa selfie dayon ta. Guys. Bidyan cellphone, picture kita tulo selfie dyan. Yan po dyan.
Ano?
What vlog?
Wa man sa Sweden nga ano.
Pa-picture ta.
Pwede pa
Ah, that's it. Ta picture him. Hi po. Pwede pa, pa pwede pa picture lang. So, ikaw na po na ako nakuha na. <laughs> Dara, dara. Thank you po. Guys, salamat. Oh. Hi po.
Hi.
Hi po, sir. Hi, te. Hi po, ma. Ah, nanay bata nga gamay?
Ha?
Uy, wa poldo poldoy. Poldo poldoy.
Wala ko mga kwante first cousin. Oh. Ang iyahang akong mama ug iyahang papa igsuon.
Oh. Salamat. So, um, Shout out sa Mindanao, Davao. Salamat guys. Unya na po ko mo update guys ha.
Ang kaibigan niya ay ang taong Pilipino. Kayo, kayo, kayo. Mahal niya kayo. Isa lang ang hihilingin ko. Pagdasal niyo lang siya at suportahan natin itong laban na ito.
Kami! Hindi kami! Hindi kami! Ang mga supporters ni V P Inday Sara Duterte at ni President Rodrigo Roa Duterte ay organic! Hindi magpanik dahil very good!